Grabe, hindi ko talaga ina-expect na ganito dito sa restaurant na to. Actually, hindi talaga dito kami kakain ng pinaka-final namin. So sabi ko dito na lang tayo. Actually, matagal na din talaga ako gustong pumunta dito at dito kumain kasi talagang nakikita ko to sa mga nagbablog or sa hina-hype talaga. Yun na nga guys, so dito talaga namin napagdesisyon na lang dito kumain. Actually guys, hindi talaga ito yung final namin. So sabi ko dito na lang tayo. Actually matagal na talaga din gusto kong kumain dito kasi talagang nakikita ko na din talaga ito. So ayun yung menu nila, i-post nyo na lang kasi mahirap isa-isahin, char. Ito yung masasabi ko sa menu nila guys, maganda yung pagkagawa, hindi ka ma-stress, maganda tingnan sa mata. Actually guys, talagang pagpasok namin dito, sobrang daming tao din talaga. Buti na lang talaga nagpasulat na kami ng pangalan namin kaya hindi na kami nag-waiting guys. Ang nakakatuwa lang, pag upo nyo guys, may, may, may complimentary na agad silang crackers. So ang sarap din ito guys, promise. So ayun, well, nag-order kami dito. So binidyohan ko na yung besi ko. Sabi ko siya na maghanap-hanap habang nag-video ako guys. So ayun, pagtingin ko ng menu na medyo sulit na, medyo may kamahalan lang talaga guys. So di ko alam, sabi ko kakayanin ba natin ito, char. Sinabi ko na lang sa kaibigan ko talaga na panindigan na natin to. Ayan, tinikman ko na agad yung crackers na to, grabe. Ang sarap din ito, the best. Sabi, nagbibiroan nga kami ng kaibigan ko na sabi ko, okay na to best, busog na tayo dito, char. Sulit na sulit na ito. Ito yung loob nila guys, so hindi na ako nakapag-video talaga. Sa akin yung ang cozy ng loob nila, as in talagang maganda din naman sa mata, as in ayan. So nakikita nyo guys, grabe ang daming tao. So yun lang, hindi ko talaga tinigilan yung crackers na to kasi nag-i-enjoy ako sa habang inaantay namin yung order namin guys. Ang sarap kasi talaga, promise. So sa suka pa lang, sulit na sulit na. Pangalawa, may complimentary pa sila isang bread. So da- grabe, dalawa na agad habang nag-aantay kayo ng order nyo. As in, sulit na talaga dito pa lang guys. Busog na kayo. Dumating na ta- agad yung drinks namin in order. Actually, yung in order ko dito, orange lemonade lang. Ang sarap din din dito, grabe, promise. Hindi nakalimutan ko na kung ano yung order ng drinks ng besi ko. Ayun, sabi ko nga sa kaibigan ko, cheers tayo para sa tagumpay, char. Ayan. Hindi ko talaga pinagsisihan na ito yung in order ko na drinks kasi talagang napaka-refreshing niya. The best to para sa akin. Actually guys, two hundred ten pesos ata ito. So, reasonable naman yung price nila guys. As in, hindi, hindi ko din talaga tinigilan tong complimentary nilang bread. Ang sarap din kasi nito guys, promise. So, habang inaantay na mo yung order to, magaganyan ka, kumain-kain ka mo ng ganito. So, akala ng besi ko hindi ko magugustuhan. Sabi ko masarap naman eh. Ayan. So, habang inaantay talaga namin yung order namin, excited na ako kung, kung anong, anong lasa ng pagkain nila, masarap ba talaga dito guys. So, ayun, ang unang dumating sa amin yung signature sisig nila guys. So, sabi ko nga order natin to besi kasi parang okay naman siya. Ayan. So, nakakatuwa lang kasi yung crew yung naghalo dito. Sila Sila talaga nagpresenta na sila na daw yung maghalo. So di ba the best? Di ba nakakatuwa lang na ganun yung service nila dito. So sabi ko nga sa kaibigan, parang kakaiba talaga dito guys. Next na sunod na order namin yung grilled peri-peri pork chop guys. Grabe, dalawang piraso lang pero grabe napakalaki ng serving nito. So sabi ko sa tingin ko pa lang parang the best na, parang ang sarap na, as in, nagugutom na ako. Actually guys, may order din kaming ano, buttered shrimp. Grabe, ito din talagang sobrang the best talaga to. Ito lang yung mga in-order namin guys kasi baka na kasi hindi namin maubos to.
Silbihan kita, bes. Thank you, bes. Taka. Kasama yung dahon, bes.
So ano, may ganong kaibigan ba kayo na pagsisilbihan kayo habang kumakain? Char. Actually kasi sabi niya kasi birthday ko naman daw guys. So unang kasagat tayo dito, promise. Grabe, ang sarap talaga nito itong peri-peri uh, grilled pork chop na to. The best para sa akin ito. So nakalimutan ko kung magkano ang price nito guys. So balikan nyo na lang menu. Pero para sa akin, the best talaga ito guys. Hindi ko, hindi, hindi siya, ano, hindi kalugi. Res- reasonable talaga yung price na to. Ang lambot ng meat, talagang the best. Talagang hindi mo na kailangan gumamit ng knife. For the sisig naman tayo guys, grabe ito din talaga, grabe. Ano ba ito? Lahat na lang, wala akong masabi na grabe ito guys. Sa totoo lang kasi kilala nyo naman ako guys, talagang sasabihin ko kung anong na-experience ko. Kasi di ba honest review lang naman tayo kung ano ba talaga yung totoo. Grabe, sabi ko sa kaibigan, the best tong sisig na, signature sisig nila guys. Tingnan nyo guys kung gaano kalaki yung grilled peri-peri pork chop nila guys. Actually, nabawasan ko na yan. Sabi ko nga sa kaibigan ko, grabe, napakalaki ng serving na to. Sabi nga nila, yung isang order nito good for one. Pero parang I think good for three na or four na. Kasi ang lalaki ng serving dito guys. Parang naalala ko tuloy sa Blix na ganun din ang mga serving dito. Talagang alam mo yun, ang, ang daming serving as in hindi mo mauubos ng ikaw lang. Good for three packs na talaga. Di ko alam kung ako lang na-amaze talaga dito. Pero sabi din naman talaga kaibigan ko is talagang the best din daw talaga dito. Kasi kumain na nga sila dito ng jowa niya. Sana all may jowa. Guys, dito naman tayo sa favorite kong buttered shrimp na to guys. Grabe, alam nyo naman, based sa, sa mga vlogs ko, pag may shrimp yung talagang nilalantakan ko, talagang sarap na sarap ako guys. Grabe, for the first time ko tong buttered shrimp na to, may kakaiba dito. Talagang ang sarap nito, promise. Yung sauce pa lang niya, talagang ulam na siya. Yun nga lang, parang bitin sa sauce siya. Sana next time damihan naman, char. Kasi as in talaga, grabe, the best talaga. Ang sarap-sarap nito, wala akong masabi. Sa sobrang sarap ng butter shrimp na to, nakalimutan ko na, ang dami ko na palang nakain. Guys, okay, ready na tayo guys. Ang base sa mga in-order namin. Sa drinks guys, ten over ten talaga sa akin yung drinks. Uh, talagang the best, sulit, reasonable yung price. For the sisig naman guys, nine over ten. Ang sarap din talaga, promise. So as sinasabi ko naman sa inyo talaga, as in talagang lahat ang sarap.
For, for the grilled peri-peri pork chop naman guys, grabe the best to talaga para sa akin. Itong pinaka the best para sa akin, ten over ten. Talaga ang lambot ng meat, ang lasa niya, talagang saktong-sakto lang ang swabe. Talagang dito pa lang mapapa-only rice ka na, talaga mapaparami ka na ng rice. For the ambience naman sa loob ng store nila, malinis naman, okay naman. Sa C R, actually nag-C R ako, chinek ko yung C R, malinis naman, may bidet naman. So sa akin, nine over ten, talagang maaliwalas kaya sobrang daming tao na namamaximize nila guys. For the service naman guys, grabe, talagang hindi ko ina-expect dito, diba? Sa una pa lang sinabi ko na sa inyo, talagang grabe kakaiba yung service nila dito. Sabi ko nga sa kaibigan, well-trained yung mga crew nila, napaka-professional. Talagang nagulat nga ako dito guys kasi habang nagvi-video ako, nabutan ako ng isang crew ng pang cellphone stand kasi nga nakalimutan ko yung sa akin para daw makapag-video ako ng maayos. So doon pa lang diba guys, nagulat ako, sabi ko grabe yung service nila dito ha, lahat talaga tin- tinitingnan talaga ko ang galaw ng mga customer, kung anong kailangan. At talagang per customer talaga guys, may nakabantay na crew na talagang mag-a-assist sa inyo guys. So ayan, ito yung ano natin. So lahat ng mga in-order namin talagang the best para sa akin guys. Grabe, hindi ko talaga akalain dito talaga. Perfect para sa akin yung restaurant na to. Guys, dito pala to sa Tablo. At nakakatuwa lang guys kasi naka two thousand worth kami lagpas. May gift voucher kami one thousand na bigay daw. So, uh, hanggang February twenty-nine ata ito para ma-redeem. Tapos paglabas namin guys, so may ganito pa palang papa-sound trip dito sa, sa labas. May kumakanta, may naghaharana. So, diba, diba perfect talaga to sa mga nagde-date. Actually guys, based sa mga nakapila dito nung lumabas kami, yung mga magjojowa talaga. Sana all may jowa. Kailan kaya darating sa atin? Yun lang guys, bye-bye.